Mensaheng mula sa uniberso para sa iyong gayo. Gayon, ang uniberso ay nagdadala ng mensahe ng kapayapaan at muling pagsilang upang magbigay liwanag sa iyong paglalakbay at patibayin ang iyong tiwala sa hinaharap. Isang banal na biyaya na higit pa sa iyong maaring imahinasyon ay inihahanda upang baguhin ang iyong buhay sa isang nakakagulat na paraan. Ang mga anghel at arkanghel sa kanilang walang hanggang habag at proteksyon mula sa langit ay pumapalibot sa iyo ng isang nagniningning na liwanag, tinataboy ang mga alalahanin at binabago ang mga hamon sa mga pagkakataon na puno ng kahulugan. I-visualize mo ang isang bagong pintuan na nabubukas, puno ng kasaganaan, paglago at mga tagumpay. Para itong isang bituin na kumikislap na maliwanag sa kalangitan, ginagabayan ng iyong mga hakbang at ipinapakita na kahit sa mga panahong puno ng hindi tiyak, may isang mas mataas na puwersa na tahimik na inaayos ang lahat pabor sa iyo. Ang mga enerhiya na noon ay naghadlang sa iyong daraanan ay natutunaw na, tulad ng hamog na nawawala sa liwanag ng umaga. Pumasok ka sa isang siklo na malalim na pagbabago, kung saan ang tulong mula sa Diyos ay mas malinaw, dala ang lahat ng mga bagay na matagal mo nang pinangarap. Hiniling ng mga anghel na manatili kang matatag sa pananampalataya, kahit na ang daan ay tila mahirap. Bawat desisyon mo ay ginagabayan ng karunungan para sa iyong pinakamataas na kabutihan, upang ang iyong layunin ay magtagumpay at ang iyong diwa ay makarating sa mas mataas na mga antas. Ang hinaharap ay nagtataglay ng mga pagpapala, tagumpay at isang kapayapaan na mapupuno sa bawat bahagi ng iyong kaluluwa. Buksan ang iyong puso upang tanggapin ang mga biyayang ito. Magtiwala sa banal na lakas na gumagana sa isang tahimik, ngunit kamangha-manghang paraan sa bawat detalye ng iyong buhay. Obserbahan ang mga senyales sa iyong paligid at yakapin ang mga mabubuting enerhiya na dumarating upang mapayaman sa iyong paglalakbay. Sa pasasalamat, ipahayag sa uniberso ang iyong pag-alok ng mga biyayang ito. Tinatanggap ko na may pag-ibig at pasasalamat ang lahat ng mga biyaya na ipinapadala sa akin ng uniberso at mga anghel. Ang aking buhay ay napupuno ng liwanag, kasaganaan, at kaligayahan sa mga sandaling ito. Salamat, mga anghel, sa inyong patuloy na proteksyon at pangangalaga. Huwag kalimutan, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang mga anghel, sa kanilang walang hanggang pagmamahal at banal na karunungan, ay palaging naroroon sa iyong tabi, ginagawang magaan at puno ng kahulugan ang iyong paglalakbay. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Ibahagi ito sa mga nangangailangan ng liwanag at ipadama ang kamangha-manghang enerhiyang ito. Hanggang sa muli.